Aries. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Scorpio. Mga swerteng kulay ay color orange at color maroon, na nagbibigay ng enerhiya at determinasyon. Mga swerteng numero ay number 7, number 19, at number 25, na sumisimbolo ng inspirasyon, katapangan. Taurus. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Capricorn. Mga swerteng kulay ay color dark green at color gray, na nagbibigay ng lakas at disiplina. Mga swerteng numero ay number 2, number 16, at number 30, na sumisimbolo ng pagtitiyaga, balanse, at seguridad. Gemini. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Libra. Mga swerteng kulay ay color yellow at color light pink, na nagbibigay ng kaligayahan at pag-unawa. Mga swerteng numero ay number 5, number 13, at number 21, na sumisimbolo ng kasiglahan, komunikasyon, at katarungan. Cancer. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Scorpio. Mga swerteng kulay ay color silver at color navy blue, na nagbibigay ng proteksyon at malalim na pag-iisip. Mga swerteng numero ay number 4, number 18, at number 29, na sumisimbolo ng kapayapaan, katalinuhan, at pagbabago. Leo. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Aquarius. Mga swerteng kulay ay color gold at color pink, na nagbibigay ng pagpapahalaga at malikhaing kaisipan. Mga swerteng numero ay number 1, number 11, at number 27, na sumisimbolo ng liderato, inspirasyon, at pag-unlad. Virgo. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Pisces. Mga swerteng kulay ay color blue at color white, na nagbibigay ng kaayusan at kalinawan ng isip. Mga swerteng numero ay number 6, number 14, at number 24, na sumisimbolo ng pagiging perpekto at tagumpay.
Libra. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Gemini. Mga swerteng kulay ay color pastel green at color white, na nagbibigay ng balanse at kapayapaan. Mga swerteng numero ay number 3, number 10, at number 22, na sumisimbolo ng pagkakaibigan, katarungan, at pagkakaisa. Scorpio. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Cancer. Mga swerteng kulay ay color dark red at color black, na nagbibigay ng lakas at lalim ng pag-iisip. Mga swerteng numero ay number 9, number 17, at number 31, na sumisimbolo ng kapangyarihan, pag-iingat, at proteksyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Aries. Mga swerteng kulay ay color purple at color orange, na nagbibigay ng sigla at pag-asa. Mga swerteng numero ay number 8, number 15, at number 26, na sumisimbolo ng paglalakbay at pagbabago. Capricorn. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Taurus. Mga swerteng kulay ay color brown at color black, na nagbibigay ng pagtitiis at tibay ng loob. Mga swerteng numero ay number 12, number 20, at number 28, na sumisimbolo ng determinasyon at pagtitiyaga. Aquarius. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Leo. Mga swerteng kulay ay color blue at color silver, na nagbibigay ng katalinuhan at kuryosidad. Mga swerteng numero ay number 7, number 16, at number 23, na sumisimbolo ng pagbabago, ideya, at tagumpay. Pisces. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Virgo. Mga swerteng kulay ay color green at color sea green, na nagbibigay ng kapayapaan at malikhaing damdamin. Mga swerteng numero ay number 10, number 18, at number 24, na sumisimbolo ng pagmamahal, pangarap, at pag-unlad.